Kapag may pinagdadaanan ka, financial struggles, problema sa pamilya, relational heartbreak, o trabaho na parang wala ng pag-asa, ano ang unang nararamdaman mo? Minsan siguro nasasabi mo, "Wala na, hindi ko na kaya. It's never going to work out." Para kang nalunod sa bigat ng sitwasyon. Pero alam mo ba, ang tunay na laban ay hindi lang nasa problema mismo, kundi nasa loob natin. Pipiliin ba nating magpatalo sa takot o pipiliin nating magtiwala sa Diyos? Dahil may katotohanang hindi mababago. Kahit lahat ng tao iwan ka, ang Diyos ay laging kasama mo. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng encouragement at salita ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated. At kung may pinagdadaanan ka ngayon, i-comment mo ang iyong prayer request sa baba para sama-sama tayong magdasal at ipanalangin ka rin ng iba. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano haharapin ang pagsubok ng may tapang, pananampalataya, at lakas na galing sa Diyos. Number one, lahat tayo dumadaan sa pagsubok. Walang exempted. Bata man o matanda, mayaman man o mahirap. Lahat tayo ay haharap sa pagsubok. Minsan inaakala natin na kapag meron tayong pagsubok, iniwan at pinabayaan na tayo ng Diyos. Pero ang sabi sa John sixteen thirty-three, "In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world." Ibig sabihin, expected ang trials, pero hindi tayo helpless. Si Apostol Pablo mismo, na nagsilbi ng tapat, nakulong at iniwan ng mga tao. Kung titingnan natin, parang unfair. Bakit siya, na malapit sa Diyos, ay dumadaan pa rin sa matinding hirap? Pero dito natin makikita ang reality. Hindi dahil Kristiyano ka, exempted ka na sa sakit, kundi may kasama ka sa bawat laban. Isipin mo. Isang estudyante na bagsak sa exam kahit todo aral. Isang nanay na hirap sa budget kahit tapat na nagdarasal. O isang tatay na nawalan ng trabaho kahit maayos ang kanyang serbisyo. Trials happen. Pero kasama sa journey ng faith ang pagtuklas na hindi natin kaya mag-isa. Number two, maaaring iwan ka ng tao, pero hindi ng Diyos. Isa sa pinakamalalim na sugat ay hindi lang physical pain, kundi emotional pain. Yung feeling na iniwan ka. Ganito ang nangyari kay Pablo. "At my first defense, no one came to my support, but everyone deserted me." Second Timothy four sixteen. Nakakalungkot isipin, ang mga taong kasama niyang maglakad sa faith, bigla siyang iniwan sa oras ng trial. Marami sa atin makaka-relate dito. Iniwan ng kaibigan, tinalikuran ng pamilya, o nakalimutan ng mga taong akala mo ay laging nandyan. Pero pansinin ang kasunod na sinabi ni Pablo. "But the Lord stood with me and strengthened me." Kahit walang tao, may Diyos. Kahit walang suporta, may presensya siya.
At minsan, hinahayaan ng Diyos na makita natin ang limitasyon ng tao para matutunan nating siya lang ang sapat. Kaya kung pakiramdam mo wala kang kasama ngayon, tandaan, hindi mo kailangang matakot. Dahil ang Diyos ay Emmanuel, God with us. Number three, ang presensya ng Diyos ang tunay na lakas. Hindi lang nakatayo si Lord sa tabi ni Pablo, pinatatag pa niya ito. Ang sabi, "But the Lord stood with me and strengthened me." Napansin mo? Hindi lang comfort ang binigay ng Diyos, kundi lakas para magpatuloy. Maraming tao ang naghahanap ng lakas sa maling lugar. Pera, posisyon, relasyon. Pero ang mga ito ay temporary lang. Ang tunay na lakas ay nanggagaling sa Diyos mismo. Psalm forty-six one. God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Halimbawa, may kilala akong isang nanay na na-diagnose ng sakit habang sabay na pinapalaki ang mga anak niya. Iniwan ng asawa, halos mawalan ng pag-asa. Pero sa tuwing luluhod siya at nagdarasal, nararamdaman niyang may lakas na galing sa Panginoon na hindi maipaliwanag. Hindi siya bumigay dahil alam niyang kasama niya ang Diyos. Ganito rin ang presensya ng Diyos sa buhay ni Pablo at ganito rin siya kikilos sa buhay mo. Kapag wala nang natitira, siya mismo ang magiging lakas mo. Number four, piliin ang tapang at pananampalataya. Tapang doesn't mean absence of fear. It means choosing faith over fear. Natural matakot, natural manghina. Pero ang tunay na tapang ay ang desisyon na magsabi, "Lord, mahina ako, pero magtitiwala ako sa'yo." Piliin mong paniwalaan ang salita ng Diyos kaysa sa bulong ng kaaway. Ang sabi sa Psalm fifty-six three, "When I am afraid, I put my trust in you." Hindi sinabi na, "If I am afraid," kundi when, ibig sabihin, darating talaga ang takot. Pero may choice tayo. Mananatili ba tayo sa takot o magtitiwala tayo sa Diyos? Si Pablo, kahit iniwan, pinili pa ring magpatuloy. Hindi dahil malakas siya, kundi dahil alam niyang tapat ang Diyos. Ganon din ikaw. Kapag pinili mong tumayo sa pananampalataya, makikita mong hindi ka talo. Ang Diyos mismo ang lalaban para sa'yo. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa iyong salita na nagpapaalala sa amin na kahit iniwan kami ng tao, hindi mo kami iiwan. Lord, nakikita mo ang puso ng bawat nanonood, ang may pinagdadaanang sakit, ang nalulumbay, ang halos sumuko na. Ipakita mo sa kanila ngayon ang iyong presensya. Palakasin mo ang kanilang puso, bigyan ng tapang at pananampalataya.
Panginoon, turuan mo kaming maniwala sa iyong mga pangako kahit sa oras ng kadiliman. Salamat dahil sa iyo may bagong pag-asa. Salamat dahil ikaw ang aming Emmanuel, ang Diyos na laging kasama namin. At ngayon, Lord, we choose faith over fear, hope over despair, and courage over weakness. Lahat ng ito, aming idinadalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.